Tapos na po maglaro yung mga bata. Utoy, dali, kuya, dali. Tayo po pupunta na sa mataas na bato po. Nandun na daw po yung ating mga kasamahan. Tawid, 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 tawid. Dito na po tayo sa highway po mga FarmVin. Tayo po mabili po muna ng Andok's po. Gusto po ng mga bata ay. Diyan lang po sa una-unahan po. Yan. Dini po tayo sa huli pumisto. Kuha ng... Ay, tayo po mahiluhin po. Pagka sa loob. O, Tiyo! Oy! <laughs> Tiyo John. Andiyan lang po tayo sa unahan po. Mabili po tayo. Pabili po. Pabili po, kuya. Magkano isang buo, kuya? Pwede mag-video. Vlog, sir. <laughs> Yan. Kaya magandang umaga. Dalawa, kuya. Dalawang buo. Dalawang buo, oo. Ayan po yung kanilang mga ano, tinda. Mga manok. Papatadtad po natin. O tayo.
Nata.
Nakabili na po tayo. Yan. Lagi-lagi dyan. Nasa si mami?
Andos, nabili pa po ng eleven.
Nang. Ah, nandun pa sa kabila.
Nabili na.
Hihintayin po natin.
Init.
Nabili pa. Yan, nagpaparte na po. Kuya, upo kuya.
Wow, very good.
Upo kuya. Yan, tigil lang kayo.
Tigdalawa.
Aba, galing magparte ni Bunso.
Pero ang laman ay apat.
Ay.
Dalawa.
Anong binili mo, me? Tinapay. Tinapay daw po. Bali, ang daan po na ito ay papunta pong Bicol ito. Pero dito lang po tayo sa Bukana po. Sa tinatawag po na mataas na bato. Liliko na po tayo diyan sa una-unahan.
Dito po ang pasok po papunta sa mataas na bato. Meron naman po dyan signboard sa highway po. Dito na po tayo. Yan. Sa dagat naman po tayo mga FarmVin. Yan po sa unahan natin. Maiba-iba man lang po mga FarmVin. Sa dagat naman po. Ay, ang ganda maligo yan, linaw po. Ganda po mga FarmVin, no. Mamaya po tayo mag-uuli dito. Ang ganda po, may mga kubo, kainan. Ang ganda ng pwesto po. Dito na po. Oh, baba na.
Atras, at, ay, ibababa muna.
Baba muna, baba. Ayan. Bonso, Bonso, ah, tuwan-tuwa si Bonso. <laughs> Ayan. Ayan, kuya, oy.
Atong ito.
Di pa po nagsisimula mga FarmVin, nag-aantayan pa po. Wala pa po yung iba. Ayun, dalawa po nandito, naglalaro po si Kuya at Bunso po. Ay, ang ganda po ng pwesto dito. Yan po. Oy. <laughs> Dali. Are, oh. May harang naman po pala ito. Para po hindi pumasok yung salabay po. Yan si Kuya po, Kuya.
Meron na nagpuntang jellyfish.
Kuya. Kuya, kuya, kuya.
Merong jellyfish dyan.
Kuya. Ah, libang na libang po.
Hello po.
Oh. Bali wala po ang init.
Nagpupaya.
Bunso.
Dade, dade, dade.
<laughs> Nagano kayo, Toy?
Ang maliit ba ang jellyfish?
Hmm.
Hindi nakakakurente?
Hindi.
Yun.
<laughs>
Hindi daw kasi kami.
Ay, trek na trek po.
Ayan na naman, naawas na dito.
Oh. Ah, si ate, ano ate? Maligo ka. Naligo na nini.
Ate, maligo ka na dito.
Ay, nasa dagat tayo ay. Yari ang balat ninyo, sunog. Ayan, oh, libang na libang po yung mga bata. Yan, oh.
Oo, si Noel. Lang, may ako.
Sabik na sabik po sa dagat.
Malamig. Ate, may jellyfish baga dyan? Di wow. Di man niya nakakakurente.
Kaya ang ganda pa ng pwesto dito po. Oh.
Ay, ito, yan din.
Kuya, shout out kuya, Otoy. Yan, oh. <laughs> Yeah. Ang ganda ng pwesto, ano, Toy? <laughs> Oo.
Shoutout to. Mamaya may food trip na.
Oo.
Sandali po tayo tumahimik at itaas po natin ating presensya sa Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, unang-una po ay nagpapasalamat po kami sa napakagandang panahon po na pinagkaloob niyo sa amin sa araw na ito. At unang-una po ay ang biyaya ng buhay. Panginoon, hinihiling po namin sa araw na ito na gabayan niyo po ang bawat isa sa amin sa aming pag-uwi. At nagpapasalamat po kami at kami ay nakarating ng maluwalhati dito. Ganon din po ang aming mga pamilyang iniwanan namin sa aming mga tahanan. Nailigtas niyo po rin sila sa anumang kapahamakan. At hinihiling po namin, Panginoon, na sana po ang aming pagdiriwang na ito ay maidaos namin ang masaya at mapaunlad po namin ang aming mga pinamumunuang samahan ng mga magsasaka ng Tagkawayan. Ang, ang lahat po na ito, Panginoon, ay aming hinihiling sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo.
Oo. Patanggal nga po niya mga bag.
Oo, yung mga bag nyo, baka may ilalagay pa kayo na ito.
Oo, may darang dito. Wow, picturean ko lang yung akin.
Saan yung tubig?
Para sa pananghalian.
May pasuyo na nga po dyan.
Oo.
Yan sana, kasama-sama na dyan. Walang pangalan, o kanina yan. Kaya niyan, kaya.
Wow, daming dalanghita.
Ano mo muna, hintay mo muna sa ano.
Ito yung mga Christmas
Ano, kain na po.
Ay, huwag naman. Wow! Nakakatuwa naman.
Wala, kaya na po kayo.
Sige lang.
Ah, nakabidyo po tayo.
Dami, oh.
Kaya lang yung may piyestahan, ano?
Oo.
Ay, ang taray! Hindi kayo nagpunta.
Abot-abot na lang. Suman, pilipit. Pangulo Aji.
Kain na po, kain na.
Ay, kanin pa yung dalawang yan.
Service po.
Mabuti naman. <laughs> Sabi ko.
Hindi, hindi kanin din. May dala din kami kanin.
May pangalan pa niya yan.
Kaya nga, oh.
Diba?
May cake po, oh.
Pangulo kayo tayo.
Ay, Jonah!
Pinggan, oh.
Dami po.
Kulang pala ang ano natin. Pang sandok.
Nel!
Doon sa kabila po. Sila itay, nakain na rin. Yan, kain po. Ayan.
So!
Yan, gabi po tayo. Ano.
Tatay, ay asin.
Kuya, kain na, kuya.
Ayun na.
Kain na, kuya, bunso.
Anak, anak ito.
Parapol po, are, parapol.
Okay,
Sila. Tatlong.
Sa'yo na naman. Hindi malilimutan yun.
Tatlo po, tatlo. Kuha ng tatlo.
Ayos.
Huwag kayong mag-alala, madadagdagan pa yung pa-premyo na yan.
Pinamawisan na.
Nadali ng kaliwa. Huwag niyo po itapon, ma'am.
Tatlong bihon. Huwag niyo po itatapon yung number, ibabalik po. Amin na po at ibabalik po dito para sa grand raffle natin. Oh, tatlo. Oh.
Sa dyan, sir.
Oh, ayan na. Tingnan na ang pangalan. Paki-assist na si ano, pakitulungan na si si
Ma'am, number thirty-nine.
number thirty-nine.
thirty-nine.
Sino yon? Ken Aldrin.
Umalis.
Ken Aldrin, nanalo ka ng bihon mula sa four K. Oh, member to, member. Number forty-nine,
Manolito Clemente.
Manolito Clemente. Nanalo ka ng bihon.
Hindi.
Number thirty,
thirty. May Gonzales.
May Gonzales. Nanalo ka ng house and lot.
Yun.
Hindi pa nga lang napapagawa. Kaya bihon muna.
Papagawa pa.
Merenda. Pang merenda muna.
May Gonzales, pagmerienda muna. Nanalo ng bihon. O, sa Pangulo naman, number twenty-two. Mamaya ka. Jonalyn Malaka. May pulutan ka na. Jonalyn, bihon. Naku, wala na kayo.
May tagay ka pa daw kasunod.
Ito pong nanalo ng mga bihon, wala nang chance dun sa spray, ate, dun sa piloside at sa fungicide.
Wala pa, wala pa.
De Castro.
<laughs> Eugenio de Castro, nanalo ka ng bihon. Ayan, Eugenio de Castro. Okay. Number ten, Jaime Babasa. Jaime, mula sa Malbog.
Spaghetti.
Bagong gupit. Kung nakaraan, abono ang nadali mo. Ngayon, tiis ka muna sa spaghetti.
Spaghetti na.
<laughs>
Maiba-iba naman.
Hindi, hindi sabi ay, hindi araw-araw Pasko. <laughs> Member! Ano pangalan? Maricel Hernandez! Ay, ay, ay!
Arnel.
Arnel Hernandez! Arnel! Nanalo ka ng spaghetti! Arnel!
Ayan, ayan.
Hindi! Picture po yan! Hindi ho pumapayag ang taga-D A ng walang picture. Wala akong proxy dito.
Pagagaling na tayo. Christian! Siasa? Christian! Ah, si Christian.
Ah, sa likod po.
Ayan. Nanalo ka rin ng spaghetti. Pero wala ka ng pag-asa sa fungicide.
Agap tawagin.
Sino pa? Number seventy-seven. three seven. Anong pangalan? Reyna Nayanco. Wala ka ng pag-asa sa biocide. Yan. Number Number nineteen. Arnolfo Peralta. Wala ka ng pag-asa, Kuya Arnolfo. Wala ka ng pag- pag-asa sa fungicide. Pero may pag-asa ka pa sa makina.
Ayun.
Ayan. At sa sprayer. At sa electric fan.
Ayun, yun. Ayun.
Oh, marami pa.
Uy. Ang dami pa.
Number Number nineteen. Ah, si Arnolfo Peralta na nga.
Nanalo ka na't lahat. Ayaw mo
Number eight.
Kaya kailangan.
Alvin. Mamaya na ang video mo. Tanggapin mo muna ang spaghetti. Wala na tayong pag-asa sa fungicide, biocide, pero mayroong pag-asa sa electric fan, makina, at sprayer.
Wala namang kuhol sa amin.
Miguel Lupe, Aji! Ang pinuno!
Wala.
<laughs>
Ha?
Pinuno! Ang pinuno ng Lambalog Brothers. <laughs>
Sa akin galing yan. Ano ba naman bilis na bilis niyan eh?
Anastasio, Aji, Danji! Aji at Danji. Mamaya sorry na kayo, Aji at Danji yan. Oh. Spaghetti pa rin. Ayan na. Okay na.
Nene, hello. Kaway, kaway, hello. Lalaro ka? Lalaro? Ha? Lalaro? Aba. Ah, sila kuya po. Yan. Kaway otoy, kaway otoy. Yan, si Nene, oh. May harang naman po. Yan po yung hanggang ano lang. Bayawang. May harang pong net dyan. Kaya hindi po siya delikado. Hmm. Aba, ganda no. Ganda maglangoy ah. Ay, si kuya po bunso. Kanina pa po yan ay. Pero kumain na po sila. Hmm.
Parang sarap sumisid din. Tara, magbasa tayo. Lumaway ka.
Kuya, ano? Bukas tayo sa ilog naman. Sa ilog ito, bukas. Alin mas maganda? Dito sa ilog.
Ilog. Ilog.
Ah, ilog. <laughs> Sa ilog daw po. Ay, maganda rin dito. Para may iba-iba naman.
Walang nakakasakit.
Hmm.
Oh, walang nakakatakot.
Saan?
Sa ilog.
Eh.
Naigib si Nini oh.
Ako ang pangalan ko, Noah.
Nagpapalaro pa po sila doon. Tayo po mamasyal muna din eh.
Ang lalim na baga din lumalim.
Si Kuya, otoy Kuya. Ay, si Mami, me.
Hello po. Naglalim baga ma.
Ate. Yan po. May bangka po din eh oh. Yan. Hindi. <laughs> Natutuwa lang akong hawakan. Bangka po. Doon po tayo sa mataas na bato. Ito po yung tinatawag na mataas na bato. Yan, shoutout po kay Pinsan Kalas po. Binalag po ito nung isang araw po. Dito sa mataas na bato. Yan po. Si Bunso po ay ano. Babad na babad din sa dagat. Kanina kanina pa po yan eh.
Dito ate, oh, madami shell.
Ha? Ito po yung mataas na bato. Ba't kayo tinawag na mataas na bato? May.
Ayun, oh.
Ayan ba yun? Alam ba yung kwento dito? Hindi.
Hindi. Hindi ko alam. Hindi ba ito yung talaba?
Ayun, hindi. Bato na yan.
Hindi, yung nadikit dyan, tinitiklop yan ah.
Baka.
Wala bang bubog dito?
Utoy, ingat kayo.
Anak, dahan-dahan na, masakit yung bato.
Ito po yung mataas na bato. Utoy, magandang tanghali. Hapon.
Tanghali po.
May maganda,
<laughs> Nagmemerenda kayo, Toy.
Ano po yan?
maganda ditong ano.
Alak, tagay po.
Ha? Sige, Toy. Yan oh, mataas oh, Toy. Ano?
Dyan ah.
May daan po yan sa likod.
Ah, meron, Toy.
Pero mahirap po yan eh, ano.
Ah, tabi po ano.
Nakakakit yan sa taas?
Pag ano po, dahan-dahan lang po.
Ah, ay, mahirap din eh.
Oh, wag na daw.
Saan ba? Ah, ah. Ay, hindi kaya.
Dito po kuya, yan po, ma...
Saan yung ano?
Ay, din eh, maluwan. Oo.
Saan yung Kawayan Resort na sinasabi?
Ay, doon.
Dito sa taas.
Ah, ganda po dito oh.
Pero may sakop din silang dagat.
Yun po ang sa kabila.
Dini po tayo oh.
Ay, yung kabilang ano.
Sa kabila.
Oh.
Ate po yan, ate.
Mahirap po din eh.
Pero malagit din yung tubig.
Ay, ere pala akyatan po oh. Yan. Kaya lang, ang hirap po mga FarmVin. Lulundag din eh. Oh, yan oh. Din eh, lulundag. Ah, mahirap. Din eh, lundagan ay.
Oh, ay, oo pa, may bakas nila.
Pinakambakas oh, nakikita ko bakas. Yan oh. <laughs> Hindi kaya po.
Ayun.
Kaya ito eh.
Dito malalim yun. Malalim yung part na yun.
Oo. Ay, dito malalim.
O doon, sa kabilang yun.
Ah, ah. Ah, ganda po oh, ah. Ah, ginhawa. Ah, ganda mi dito oh. Ay, ang ganda po oh.
Picturean ko kayo.
Yan. Ah, ganda po mga FarmVin oh.
Ay, ang ganda!
Ah, lamig.
Dami pa lang yan.
Oh.
Anak! Anak ko!
Yan po yung bayan ng Tagkawayan oh, yan. Sabang po yung kabila.
Uy, kuya!
Yan, oh, si kuya oh.
Diyan!
Yaw. Wow. <laughs> Kuya.
Nagasgas ka?
Hindi ka pa mahulog.
Nagasgas ka?
Ay, baga nuwa oh.
Ay, oo, lagas doon.
Ay, baga oh, dami susok doon.
Maulan po doon, oh.
Oo. Saan ko kay?
Yan, ganda po ng pwesto, oh.
Uy. Mataas na ba to? Doon na.
May, kaway! Yoy!
Tayo kasi tutoy, baka gumulong.
Si Princess nasaan? Doon. Nagawa niyo?
Ganda po ng pwesto.
Kaya nagbablog. Uy, di!
Yan.
Grabe ka.
Yan, si Nini sumunod. Nini, Nini, kaway, Nini, kaway.
Picture po tayo.
Yeah. Ang ganda po mga FarmVin, no? Hmm. Pasyal-pasyal po muna tayo. Oo. Uwi na tayo. Pupunta na po ulit tayo doon. Ha? Sumunod.
Doon oh, ganda doon oh. Pag ano naman ang view.
Ano ito ng bagras?
Ay, dapat pala doon tayo nagpa-picture oh.
Ay, oo, ganda oh. Yan, Otoy, shout out Otoy. Yan.
Ano po kuya bahala
FarmVin, Otoy, FarmVin. F A R B I N.
Paano po kuya?
Eh, F A R Otoy.
F
R B I N.
Victory.
B I N Otoy.
Farm din po.
FarmVin. B I N. B Victory Otoy, magkakatabi yun Otoy. Walang pagitan Otoy.
Picture tayo.
Yan Otoy. Yan.
Picture na ako kaya
Ito po, Farm, FarmVin T V.
Dito ko tayo, dali.
Ay, hindi yan Otoy. Sa, ano ba Otoy? Sa ano yan? Facebook ba hindi?
Facebook.
YouTube Otoy ako.
Ay, YouTube.
Oo, Otoy, YouTube.
Ano nga po yun? Basta ito po yun kuya.
Oo, yan Otoy. Oo, yan, yan.
Follow na lang po namin.
Oo, sige Otoy. Salamat Otoy. Oo.
Ikaw po kuya.
Mapapanood nyo Otoy. Sige Otoy, salamat.
Isa lang.
Sige Otoy, salamat na lang. Oo. Yan, si Inay po, kasama. <laughs> Si Inay po.
Tayo ka doon sa
Ay, tara. Yan, mapicture na po.
Isa pa sa may kay Nene.
Tayo po uuwi na, baka po magkarapulan doon. Yung inaabangan ko po yung makina, tsaka yung mga sprayer. Baka tayo makakachamba po.
Ay, magagaling sa akin na.
Sige, sige.
Isa lang po, isa lang.
Isang sako ng abono.
Akin na lang sana.
Ay, Reyes oh, Reyes.
Number
Ay, si, komple, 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 komple yan.
Number seventeen.
Komple yan, komple. Oh.
Aji! Kunin mo sa Martes. Sa bahay.
Abono. Swerte.
O, isa pa. Pangulo. Si Ma'am Ibig. Para iba-iba.
Kailangan ko abono.
Yan eh, may, may sinasabi. O, tingnan mo nga.
Walang problema eh. Isa po naman yung mga.
Number.
Ito.
Number two.
Wala naman ako.
Sino yung number two? Yung pangalawa dumating.
Ay, nagturo na, nagturo.
Kuya Angel De Castro! Kuya Totoy! Nagwagi ka ng sako ng abono! Walang laman. <laughs> Sako ng abono. Walang laman.
Kailangan, kailangan ko abono.
Pangulo para sa electric fan. Number fourteen. Sino ang pangulo?
Yung maaga.
Na dalagang dalaga.
Kalyado Rosa.
Kalian.
<laughs> Jackpot si ate, oh.
Okay, abuti!
Jackpot si Pangulo.
Lagay na. At mapicture na yan. Oh, electric fan.
Kasi siya, kasi, kasi siya ano?
Picture na natin si Ate Sally. Sprayer! Mula kay Vice Mayor Danny Liwanag. Walang kalaban. Panlaban pa rin. O, palakpak. Hindi na madadagdagan. <laughs>
Dagdagan naman ninyo! Hindi ba bili-bili? Kaya nga. Oh,
Marisa Bermas! Marisa Bermas! Sprayer!
Jackpot.
Sa wakas, sabi ni Pangulong Bermas, sa tagal-tagal ko na naghihintay.
Oo.
Ayan na, ayan na.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Magkakaalaman na, magkakaalaman.
Ayan na, ayan na, ayan
Mama
Tanan, tanan.
na.
B. Tan tadada.
Ayan, sige.
Sa makina po, makina.
Bago tanggapin, pasasayawin muna natin papunta rito. Kailangan ay budots yung mga ganun.
Ayan na, ayan na, ayan na.
<laughs> Hello? Pwede. Ayan na, talagang piling-pili.
Oo.
Wild Boys! <laughs>
<laughs> Wild Boys.
Puputok!
Yes! I'm the winner!
Yeah. <laughs> Asa pa?
Ah, yes! Thank you, Lord!
Oh, sige na. Oh, number!
Basahin mo, basahin mo.
Talagang yun ano yun eh.
Yes, I'm the winner.
Number forty-five talaga?
Aba.
Oh!
Hindi ba nagkadayaan?
Kasi sabi ni Lord, binigyan ako, wala akong pang-ibig.
Ano kaya?
Ay, oh.
Pang-igib, hindi man pang-igib yan eh.
Ay, talaga, tatabigan ko, sir.
Wala.
Sayaw, sayaw, sayaw.
Palakpakan natin si Len Sayaw.
Sayaw, sayaw.
Ay, thank you, sir.
Ikot, ikot, ikot. Ikot, ikot pa, ikot pa, ikot pa.
Tagay na lang, sir.
Umiikot ka pa. Isa pa, isa pa, isa pa.
Yung daw, yung daw kapalit na abono, puta mo, sabi ko na.
Yeah. Oh, nako. Ay, oh, oh, abono.
Ay, oo. Kapalit ang abono.
Ano? Yan. Nanay, maraming salamat po sa inyo.
Uuwi na po tayo mga FarmVin. Ano? Salamat po. Highway na po tayo. Oo, highway na ito.